May mga nagsasabi din kasi doon na halos kalahating oras daw yung diferensya. Hindi ako naniniwala mga kaprobinsya dahil nasubukan ko mismo. Siguro kung maglalakad ka, kalahating oras siguro talaga diferensya. At pagpasensyaan nyo na kung may mga mali-mali tayong masasabi dito sa ating video, hindi na natin to ikakat para maging parehas, eh, no?
Yun mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. At nandito ulit tayo ngayon sa may Atimonan, sa may Zigzag Road o Old Zigzag Road mga kaprobinsya. Yan yung dinaanan ng mga sasakyan na yan, galing nga ng Old Zigzag Road. At yung papunta rito sa kaliwa ay papunta yan dun sa Diversion Road. Kung natatandaan nyo mga kaprobinsya, meron tayong vlog dito sa daan na to na kinumpare natin yung bilis ng biyahe nilang dalawa. At marami yung hindi sumang-ayon doon. Kesyo marami nagsasabi na hindi daw fair yung ating comparison dyan sa dalawang daan na yan. Dapat daw bumase tayo sa kilometers, hindi tayo nagbase sa oras kung anong bilis ng biyahe. May nagsasabi na baka huminto daw tayo at nagtagal-tagal daw tayo kasi hindi sila makapaniwala na konti lang yung diferensya na lamang ng kung oras po ang pagbabasihan mga kaprobinsya, no? Halos parehas lang yung naging record natin doon kung sa oras yung pagbabasihan. At marami din nagsabi na dapat daw kilometers para malaman ko yung layo at kung ano yung diferensya ng layo nila. Wala naman akong sinabi doon na mas malapit yung diversion road kaysa dito sa Old Zigzag Road. Bumase lang ako sa oras kasi magkaiba yung bilis na pwede mong ipatakbo kapag dito ka sa diversion road kaysa dito sa Old Zigzag Road. Gawa nga ng mas malaki yung kalsada rito sa diversion road kaysa dito sa Old Zigzag Road. Yan. Kaso marami ang hindi sumang-ayon doon mga probinsya. Maraming mga nagsasabi na ulitin ko daw, dapat daw accurate yung aking comparison. At ngayon, nandito ulit tayo mga kaprobinsya para i-dokumento ulit. At ngayon ay pagsasamahin na natin sa iisang video yung pag-compare natin sa dalawang daan na yan. At sa pagkakataong ito mga kaprobinsya, hindi natin ikakat yung ating video once na tumakbo na tayo. Hindi na natin i-edit, wala nang cut-cut na mangyayari once na mananakbo na tayo mga kaprobinsya, para fair doon sa magiging ano natin, comparison dito sa Old Zigzag Road at saka sa Diversion Road dito sa malaking kalsada. Okay? Tara mga kaprobinsya, subukan natin at hindi na natin to i-edit once na tumakbo na tayo. At oras, ayan o, 3:03 ng hapon. Yan. Sige mga kaprobinsya, tara.
Okay mga kaprobinsya, ayun oh. 3:04. Aalis na tayo. Okay? Go! Hindi na natin to i-kakat mga kaprobinsya, para at least maging parehas naman. Ayun oh. At para makita nyo rin yung kalsada, kung ano yung kondisyon ng kalsada. At para ma-compare nyo doon sa kabila kung mas pangit ba talaga dito at mas pangit ba talaga doon sa kabila. Tingnan nyo na lang. Basta wala na tong cut mga kaprobinsya. Once na tumakbo na tayo, wala nang cut yan. Kasi sabi nila, huminto daw tayo at hindi daw accurate yung ating testing. At may mga nagsasabi na siyempre dahil nakamotor daw tayo, kaya magkaiba daw yung four wheels at saka motor. Oo talaga mga kaprobinsya, magkaiba talaga yan. Kasi sa motor, pwede ka kasing sumingit. At mapapabilis talaga yung biyahe mo. Pero sa four wheels din mga kaprobinsya, kaya mo ring sumingit kung ganito kalaki yung kalsada. Kahit naka four wheels ka, ay kaya mo ring sumingit. Kapag dito ka sa kabila dumaan, dito sa diversion road. Pero kung doon naman sa old zigzag road, dahil nga maliit yung kalsada roon, ay syempre, bago ka maka-overtake, ay maglalaan ka talaga ng oras o mag-aantay ka talaga ng pinaka-open talaga. Dito kasi, kahit may makasabay ka na mabagal, ganyan, kagaya niyan, mabagal. At pagka kursunada ka namang umovertake, kaya mong overtakean kasi malaki yung kalsada, kagaya niyan, oh. Kahit naka four wheels ka pa. At sa mga nagsasabi naman na hindi daw accurate yung ating biyahe dahil baka daw huminto tayo, oh, ito na yon mga kaprobinsya. Wala na tong hinto-hinto. Wala nang edit-edit. Pagtiyagaan nyo nga lang kung medyo matagal o mahaba yung ating video ngayon. At least, magiging accurate yung ating pag-compare sa dalawang kalsada na to. Okay? At meron din mga nagsasabi kung saan daw to. Dito to mga kaprobinsya sa may Atimonan, Quezon. Quezon Province mga kaprobinsya, no? Kasi may mga siguro may mga viewers tayo na nasa part ng Mindanao na hindi daw nila alam kung saan daw tong lugar na to dahil hindi daw natin sinasabi. Oo nga naman, pagpasensyahan nyo na mga kaprobinsya, no? At ito ay nandito sa Atimonan, Quezon mga kaprobinsya, Quezon Province.
Yan. At sa mga nagsasabi din na marami daw mga dumadaan dito, marami ka daw makakasabay dito na mga malalaking truck. Hindi po ganun kadami mga kaprobinsya, no? Kita nyo naman, oh. Wala pong masyado. Meron pero hindi gaano. Ayan, oh. Hindi naman yung tipong matatraffic ka dahil sa dami. Hindi. Paisa-isa lang mga kaprobinsya, no? Ayan, oh. May mga nagsasabi din kasi doon na malayo daw to talaga, na sobrang layo daw talaga itong ano na to, daan na to. Halos kalahating oras daw yung diferensya. Hindi ako naniniwala mga kaprobinsya dahil nasubukan ko mismo. Siguro kung maglalakad ka, kalahating oras siguro talaga diferensya. Pero kung nakamotor ka o naka four wheels ka, hindi ako maniniwala mga kaprobinsya na kalahating oras kasi nasubukan ko to eh. Ako mismo. Kahit pupusta ako mga kaprobinsya. At pagpasensyaan nyo na kung may mga mali-mali tayong masasabi dito sa ating video, hindi na natin to ikakat para maging parehas. Eh, no? Kaya sabi ko nga, para wala kayong masabi. At kung may mga mali-mali tayong hindi natin na matatanggal, bahala na kayo dyan. Kayo nang bahalang magpasensya. Dahil ito yung gusto nyo na maging fair yung ating comparison. Kasi nung nakaraan, nag-compare tayo dito, pinaghiwalay natin kasi mahaba masyado. O ngayon, pagsasamahin natin ngayon para sa inyo mga kaprobinsya. Meron naman ding iba mga kaprobinsya nagsabi na ano daw itong ano daw na to ay itong daan na to ay aksaya daw sa gas. Kung medyo tipid ka sa gas, yung gas mo ay sakto-sakto lang, masasabi ko doon ka talaga dadaan mga kaprobinsya. Kung big deal sa'yo yung gas, kasi yung daan na to ay mas malayo talaga to compare doon sa Old Zigzag Road. Ako na po ang magsasabi sa inyo ha, malinaw ha. Wala po akong sinasabing malapit itong daan na ito. Mas malayo ito kaysa doon sa Old Zigzag Road. Ang pinagbabasihan natin dito yung ating bilis ng biyahe. Diba mga kaprobinsya? Kung medyo tipid ka sa gas o big deal sa'yo yung gas, ay doon ka sa kabila dumaan kasi malapit talaga yun doon. Siguro kunti lang yung gagastusin mo doon gas.
Pero kung hindi naman sa'yo big deal yung mga 5 kilometers na diferensya sa gas, kung ilan yung mauubos mo doon, pwede ka dito mga kaprobinsya. O, yung takbo natin mga kaprobinsya ha, ayan ha, hindi makita. Ayan, 60 to 64 kilometers, 60 to 70. Kasi nga, malaking kalsada eh. Malaking kalsada mga kaprobinsya eh, kaya mo talagang magpatakbo ng mabilis. Ito ang hindi mo kayang gawin doon sa Old Zigzag Road, yung ganito, na kaya mong magpatakbo ng 70 o 80 kung medyo galit ka sa daan, 80, kaya mong patakbuhin dito, kahit pa siguro 100 eh. Ito yung hindi mo kayang gawin doon sa Old Zigzag Road. Kasi doon, maliit yung kalsada, tapos matarik, at isa pa, kapag may mga sinusundan ka, automatic, pipila ka talaga. Lalo kapag nandun ka na sa may malapit sa mga zigzag road, na yung mga nagkakaway-kaway na mga tao. Kaya yun, talagang mababagal ka doon. At sa kondisyon ng daan, dito malubak din, meron ding lubak, hindi naman tumakinis eh. At ganun din naman doon sa Old Zigzag Road mga kaprobinsya. Mamaya makikita nyo rin yan. Oo, may lubak, pero hindi lahat ng kalsada ay talagang sobrang lubak. May maiiwasan ka kung iiwas ka. At hindi buong kalsada na to ay sobrang lubak. May part lang na talagang may lubak. Ganun din naman doon sa Old Zigzag Road mga kaprobinsya. Makikita nyo naman yan. Ito ha. Oh. Para hindi lang kayo mag-away-away sa comment section mga kaprobinsya, no? <laughs> Madami kasi yung mga hindi sang-ayon, may mga sang-ayon naman, may mga magsasabi na Ano daw, hindi daw parehas. At may mga nagsasabi, subukan ko naman daw magkotse o four wheels. Hayaan nyo mga kaprobinsya, pag tayo kumita sa YouTube at makabili tayo ng four wheels, wala kasi tayong four wheels eh. Motor lang meron tayo eh. At pag tayo kumita rito mga kaprobinsya at mabigyan tayo ng break dito sa ating mga content dito sa YouTube at kumita tayo at pagpalain tayo na makabili tayo ng four wheels. Ito yung kauna-unahan kong i-content mga kaprobinsya, tandaan nyo yan. Oh. At sa mga nagsasabi rin na medyo delikado daw ito dumaan, hindi po mga kaprobinsya. Hindi po delikado. Kung ako ang pako-compare dito at sa Zigzag Road, sa Old Zigzag Road, mas delikado sa Old Zigzag Road. Bakit? Masikip nga yung kalsada, bangin. Oh, kapag nag-overshoot ka doon, sigurado laglag ka doon sa pangpang. Dito, lawak ng kalsada, hindi ganong katarik. May mga madadaanan kang mga kabahayan just in case man na masiraan ka sa bandang gitna, may mga kabahayan kang madadaanan. Doon wala. Pagdating mo doon sa tuktok, ang mga ano lang doon, yung mga magkakaway-kaway o nagbabantay sa kalsada. Yun lang. Oh, eto na mga probinsya. Oh. Dito na tayo. Oh, bilis lang natin ha. Eto na mga probinsya, walang edit to ha. Walang patay-patay ng cellphone natin yan. Oh, yan na yung zigzag road. Papunta doon sa taas. Oh, ito. Ito mga probinsya ha. Oh. Yung distance niya at ang oras na bibiyahin ay 19 minutes. Ayun oh. Pero syempre mabilis tayo kanina, kaya nakuha lang natin siya ng 13 minutes. At yung oras natin ay 3:17. So 3:04 tayo nag-start. Ayun na oh. Takba natin. Ngayon, lipat naman tayo dito sa kabila, sa may Old Zigzag Road. Ngayon, lilipat natin siya papunta ng Pagbilao naman. Kasi babalik tayo eh.
Ito mga kaprobinsya, oh. Kita nyo na ba yan? Yan. 14 kilometers yan sa Pagbilao. Yan mga probinsya, malinaw ha, 14 kilometers ha. Okay. At yung oras ay 3:19. Oh, yan. Tara. Balik tayo. Dito tayo sa Old Zigzag dadaan. Dami na nating mali na mga sinabi. Pero hindi natin babaklasin yan mga kaprobinsya. Hindi natin yan i-edit. Kaya kayo nang bahalang magpasensya. O, eto na. O, eto na mga kaprobinsya, oh. Ito yung isa sa dahilan, oh. Kung nakamotor ka, kaya mong overtakean yan. Kung naka four wheels ka, hindi ka basta makaka-overtake. Ganyan yung mangyayari sa'yo. O, di ba? Baka sabihin nyo naman kasi na mabagal kasi ka lang kasi nagpatakbo rito sa kabila. Eh, sa kabila ang bilis-bilis mo. Kasi nga mga probinsya, dahil dyan, ayun, oh, siyempre hindi ka pwedeng basta-basta lang o-overtake dyan. Lalo kung mga paganyan, oh, paliko. Isasaalang-alang mo yung kaligtasan mo. O-overtake ka lang dyan kapag open talaga. O, di ba? O. Laman natin ngayon yan. Hindi kagaya kasi doon sa kabila na pag may mabagal na sinusundan ka, ay kaya mo talagang umovertake ng ganun-ganun lang dahil malapad eh. 'Di ba? May isa pang daan, may isa pang lane na for overtake talaga 'yon. Para talaga 'yon sa mga nag-overtake. O kagaya niyan, kung ayaw ka pang pagbigyan, oh, overtake ka na, ayaw ka pang pagbigyan, oh, mahirapan ka dito. Oh, di ba? Baka sabihin nyo naman na hindi ka kasi umu-overtake. Oh, ito na 'yon mga kaprobinsya. Walang halong ano to, daya. Oh. Ito, may mga ganitong daan din mga kaprobinsya, oh. Oh. Di ba? May mga pangit din na kalsada. Oh, dito. Siyempre, hindi ka naman makakabuelo dito. So, susunod ka dun sa pinakauna talaga. Huwag kang magpapakabayani dyan. Baka mamaya masalubong ka dyan ng malaking sasakyan, mga kagaya niya, no? Four wheels. Oh.
3:19 tayo nag-start mga kaprobinsya ha, tandaan nyo yun. 3:19. At 14 kilometers yung papunta doon sa may Pagbilao. Tingnan natin kung ilan yung matitira. Para meron lang kayong comparison talaga. Tulad nga ng sabi ko, oh, ito, mga lubak-lubak din naman. Oh, meron ding daan dito na hindi kagandahan.
O, ayan ha, inovertikan na natin ang inovertikan yung mga four wheels mga kaprobinsya. Ayun o, ganyan o. Paano ka makakapagpatakbo ng mabilis doon mga kaprobinsya? Kung ganun yung makakaano mo, makakasabay mo. Di ba? Sana naman hindi na kayo magsabi na huminto tayo. Ayan ha, walang edit yan. At mabilis yung takbo natin dito ha, kasi wala tayong nakakasabay pababa. Ayan o. Bibihira lang. At ino-overtake natin kapag may nakakasabay tayo. Siyempre, nakamotor naman tayo kasi. Pero kung naka four wheels pa tayo, nandun pa tayo sa taas. Kasunod pa natin yung mga kotse doon. Ayan. Pero siyempre, pagdating sa mga ganyang paliko, huwag kang magpakabayanin, banking-banking ka. Baka ang labas mo dyan, bengkong. Ayun o. Wow. Oh. Hinto tayo. Siyempre, hindi tayo pwedeng dumiretso kasi merong paakyat. Ito yung sinasabi ko mga kaprobinsya, na ito yung magiging problema mo kapag dito ka dadaan. Kaya ito, ay hindi mo naman ito magagawa doon sa kabila. Nagaganito ka, hihinto ka, hindi. Sa kabila yan, umovertake ka na dyan. O, di ba? Dito, hihinto ka talaga, obligado. Mamaya, disgrasya ka pa dyan pag hindi ka huminto. O. Ito na, mga probinsya, oh. Punta na to sa baba. Bilis yung takbo natin dito ngayon mga probinsya. Ayan, oh, 70 rin tayo, nagsi-70. Oh. Sa kabila, nakapag-record tayo ng 14 kilometers. Ay, 14 kilometers, sorry. 14 minutes. Kasi 3:17 yung ating oras, tapos 3:03 o 3:04, 13 minutes pala, no? Kasi 3:04 pala yung ano natin, yung starting talaga natin kasi nagkabit pa tayo sa ating Insta. Yan.
Okay. Hanapan natin ngayon yan. Pero tingin ko, ano to? Mas malaki yung diferensya nito kasi wala tayong masyadong sinundan. Ayun, oh. Oh, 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 oh. Ito na kagad tayo sa baba, oh. Bilis lang, ayun, oh. Wow. Okay, dito na tayo. Ang bilis, ah. Ang bilis nga rito. Oh, ito yung tulay, mga kaprobinsya, oh. Dito tayo huminto kanina. So, dito rin tayo hihinto ngayon. Tingnan natin. The moment of truth. Oras ay 3:19. Ilang oras na? 3:29. <clears throat> So, 10 minutes mga kaprobinsya yung oras natin dito. 10 minutes, doon sa kabila ay 13 minutes. So, 3 minuto yung diferensya. Ayun, no? Malinaw yan mga kaprobinsya, ha? Wala yang cut. At yung ating namang kilometers ay 7.7. So, 6 kilometers nga ito. At yun mga kaprobinsya, no, yung haba pala ng diversion road ng Atimonan, Quezon, dito sa may kabilang side ng Old Zigzag Road ay 12.4 kilometers. At dito naman sa may Old Zigzag Road ay 6 kilometers mga kaprobinsya. Yan. Okay, kalahati. Pagdating sa kilometers ay kalahati yung kanilang diferensya. At sa pagdating naman sa biyahe, hindi siguro naglalayo dahil depende naman yon sa kung paano ka magpatakbo. Okay? Yan, sana naliwanagan lahat mga kaprobinsya, you know. Ang diferensya nila ay 3 minutes yung diferensya nila ngayon mga kaprobinsya, you know. Kasi 10 minutes yung dito sa may Old Zigzag Road, 10 minutes yung inabot ng ating biyahe, at doon naman sa kabila ay 13 minutes naman yung inabot ng ating biyahe. Magkakaiba-iba naman talaga yan, depende na lang yan sa kung paano ka magpatakbo. In-overtake natin yung
Mga nauuna sa atin talagang sinisingitan natin. Kaya siguro mas mabilis din tayo ngayon kaysa dun sa nakaraan. Kasi nung nakaraan, kung hindi ako nagkakamali, isang minuto lang yung naging pagitan natin doon. Siguro dahil umuulan din yon, yung time na yon, eh, no? Nung dumaan tayo dito sa may old zigzag road, umuulan din. Kaya medyo magkadikit lang sila. Pero sa 3 minutes na diferensya mga kaprobinsya, eh, no? Okay na rin siguro. Hindi rin siguro ganun ka layo yung diferensya. Hindi kagaya ng mga sinasabi ng mga nagko-comment na halos isang oras daw yung pagitan nila, yung diferensya nila. Hindi po totoo yun mga kaprobinsya. Siguro kung maglalakad ka o magbibisikleta ka, baka yan, kaya tayo gumawa ng ganitong video para malinawan ng lahat. Okay. Yun lang mga kaprobinsya. At ang purpose naman talaga nitong ating video na to ay para maliwanagan yung lahat kung ano nga ba talaga yung pinagkaiba, yung layo at diferensya nitong dalawang daan dito sa may old zigzag road at sa diversion road ng Atimonan, Quezon. Okay, thank you mga kaprobinsya. Hanggang sa muli!